Alam nyo ba na may isang laban ang pinakamaangas na boksingero ng Pilipinas na kung saan buhay at kamatayan ng kanyang kapatid sa Pilipinas ang nakasalalay? At makakalaban ni Casimero dito ang pinakamagulang na boksingero na naitala sa buong mundo. Kailangang manalo ni Casimero sa lahat ng paraan upang mapaoperahan ang kanyang kapatid sa Pilipinas. Isa sa pinakamabigat na naging laban ni Cuadro Alas John Riel Casimero ay noong lumaban ito sa balwarte ng kalaban sa bansang Argentina, laban sa pinakamagulang na boxer nila na si Luis Alberto Lazarte. Bukod sa ang makakalaban ni John Riel Casimero dito ay literal na magulang at veterano, ay may iniindang pabigat sa dibdib ang ating pambato. Ito ay nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang kapatid sa Pilipinas.
Wala, wala kasi kaming pera talaga eh.
Tayo sa
Wa- Ano lang yun, yung kailangan lang ng doktor, one million.
Argentina. Mm.
Mm. Kaso wala, wala pa kaming pera noon eh. Yung first laban ko sa Argentina, doon pa lang maka-million ako eh.
A million pala.
Pero imbis na mawala ng pag-asa na lumaban sa ibabaw ng lona kalaban ng pinakamadayang boksingero ng Argentina, ay ginawa niya pa itong motibasyon upang manalo ng isang magandang T K O sa pinakamagulang na nakalaban niya. Araw ng Biyernes, February tenth, twenty twelve, dumayo ang ating kababayan na si Cuadro Alas John Riel Casimero sa Club Once Unidos, Buenos Aires, Argentina. Makakalaban niya rito ang veterano at pinakamagulang na boxer nila na si Luis Alberto Lazarte. Ito ang main event ng torneo at paglalabanan nila dito ang bakanting W B O Interim Flyweight title. Bago pa man maganap ang laban ay nabalitaan na ng ating pambato na si Cuadro Alas John Riel Casimero ang isang masamang balita. Pumanaw na ang kanyang kapatid na may malubhang karamdaman. Masakit man at parang ayaw niyang lumaban, pero mas pinili niyang magpatuloy para sa kanyang kapatid at para mabigyan ng karangalan ang ating bayan. Pumasok na si Luis Alberto Lazarte sa bulwagan ng laban at tinawag ang kanyang pangalan sa ibabaw ng lona. Todo hiyawan naman ang kanyang mga nakasuportang kababayan.
Luis Lazarte. cuarenta y siete kilos y medio registró.
twenty-one anyos lamang si Casimero at forty anyos na ang magulang na Argentinian. Nagsimula na ang kanilang laban at tila babatid ni Lazarte na hindi siya mananalo kung hindi siya gagamit ng gulang dahil maliksi at ramdam niya ang lakas ng mga patama ng mga kamao ni Casimero.
Sa kanyang tangkang panghe-headbutt sa round one ay siya ang nasaktan. Kinarma agad siya sa first round pa lamang. Pero nang pinakita ang replay, kitang-kita na ang suntok ni Casimero ang nakapinsala. Ito ay malinis na tumama sa kanyang inirereklamong mukha.
A ver.
Era título del mundo en juego en Mar del Plata. Ahí vemos lo que
Sa mga sumunod na round, dito na magiging agresibo si Lazarte. Kaliwat kanang patama sa likuran ng ulo ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Sa pagtatapos ng round two, todo reklamo sa referee si Lazarte. Animoy nakikipagtalo pa ito sa referee. Sa round three, tuloy lang si Lazarte sa maduduming taktika. Niyakap niya si Casimero at inawat sila ng referee. Pero bigla niyang binanatan sa mukha si Casimero, dahilan upang matumba ito sa ibabaw ng lona. Parang walang nangyari, kinausap lang ng referee si Lazarte.
le está dando buenos dividendos a Lazarte. Ahí vemos el golpe que no debió haber lanzado Lazarte después de la intervención del árbitro norteamericano. El concepto de Santos Laciar.
Sa round four, lumaban na si Casimero sa panggugulang dahil sobra na ang kanyang natatamong suntok sa likuran ng ulo at batok na sinusuntok ng magulang na kalaban.
Estas infracciones que uno no puede determinar quién comete más infracciones. Es tremenda la pelea, en ese sentido. El árbitro tendrá que tomar alguna medida, no tiene personalidad.
Winarningan na si Lazarte sa mga iligal na suntok na patama niya at ginagawa kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Sa mga huling minuto ng round four ay napatumba ni Casimero si Lazarte. Hinila naman niya si Casimero at hinawakan ang paa nito dahilan upang mapatid ito sa kanya at nagmukhang sinipa siya ni Casimero dahil hinila niya ang paa nito kaya binawasan ng referee ng puntos si Cuadro Alas John Riel Casimero.
Una pelea, dejó de ser boxeo.
Le agarró la pierna, Lazarte. No sé qué quiso hacer en el piso, le agarró la pierna.
Un punto de descuento para Casimero. En algún momento alguna de estas determinaciones...
Sa pagpasok ng round five ay na out of balance si Casimero. Hindi naman tumama ang suntok ni Lazarte pero binalangan pa rin siya ng referee.
Ahí vemos la repetición.
De las acciones.
Tuloy pa rin ang mga illegal blow ni Lazarte na nagpamaga ng husto sa yagba ni Casimero. Gigil na gigil na si Lazarte na tapusin si Casimero, kaya lang ang hindi niya alam si John Riel Casimero ay ibang klaseng boksingero. Panunuwag sabay suntok ang diskarte ni Lazarte, dahilan upang ma-headbutt si Casimero. Round six, dito na ginawa ni Lazarte ang pinakamaduming laro niya sa boxing. Kinagat niya si Cuadro Alas sa balikat habang hindi nakatingin ang referee. Inawat sila ng referee pero sinuntok niya pa rin si John Riel Casimero, kaya winarningan na siya ng referee.
Otra vez, otra incorrección.
Hindi pa rin tumitigil si Lazarte sa paulit-ulit na panununtok sa likod ng ulo ni Casimero, kaya binawasan na siya ng puntos ng referee. Hindi naman ito nagustuhan ni Lazarte at pinagbantaan ng referee, kaya hinayaan na si Lazarte ng referee sa mga maduduming taktika nito.
Le descontó un punto.
Round number seven, tuloy pa rin si Lazarte sa pag-pressure kay Casimero, kaya gumanti na rin si Casimero. Nangagat na naman ang magulang na tila vampirang Argentinian sa harap pa mismo ng kanya mga kababayan. Napailing na lang si Casimero sa napakagulang na boxer na ito. Round number eight, gumanti na ng panggugulang si Casimero, kaya muli siyang nabawasan ng puntos pero tuloy pa rin ang gulangan sa kanilang labanan.
Contarle punto también. Es para descontarle punto, ¿eh? Por segunda vez.
En un terreno sucio.
Round number nine, dinarag ni Lazarte si Casimero, kaya bilang ganti, hindi na siya nakatiis at binayagan na niya ito.
Golpe abajo y choque de cabeza. Toda la pelea ha sido así, ¿eh? Toda la pelea. Una máquina de cometer infracción.
Tuloy ang bakbakan at ginawa na naman ni Lazarte ang kanyang signature move na pagsuntok sa likuran ng ulo ni Casimero at tila wala ng paki ang referee dito. Nagpakawala si Casimero ng isang malupit na kombinasyong suntok na nagpabagsak sa Argentinian boxer.
Pero, y viene el conteo. Estaba mal Lazarte con derecha y con izquierda. Está mareado Lazarte. Llegó Casimero.
Hilong-hilo ito sa pinsalang natamo habang si Casimero ay parang tigre na nilapa si Luis Alberto Lazarte.
Hindi na tinapos ni Lasarte ang bilang ng referee at pumunta na siya agad sa corner at parang binastos na niya ito kaya na save by the bell pa si Lasarte at umabot pa siya ng round ten. Parang wala na sa sarili si Lasarte, lasing na pala ito sa mga suntok ni Casimero. At dito na tinapos ni Casimero ang pinakamagulang na boksingerong Argentinian. Iyak ang kanyang pamilya at ang lahat ng tao sa arena na nakasuporta sa kanya sa mapait na pagkatalo na sinapit ng kanilang bida. Nagkaroon nga pala ng gulo dito at kinuyog si Casimero at ang kanilang kampo dahil di nila matanggap ang kanilang mapait na pagkatalo. Hindi lang niya natalo si Lasarte, kundi ipinatigil rin niya ang boxing sa lugar nila. Ipinagbawal na kasi ng mga International Boxing Organization ang pag-host ng boxing sa bansang Argentina dahil sa gulo na ginawa nila. Hanggang dito na lamang po ang ating maiksing kwento. Maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang suporta niyo. God bless everyone. Bye-bye!